Hindi na nga nagustuhan ni Robert ang pinagagawa ng nga nitong si Betsy, kaya naman ito'y kanyang kinausap at pinagalitan na hindi nga talaga maganda ang kanyang ginagawa. Pinalagpas lamang niya nung una sa harapan nga nitong si Jenna dahil ayaw niyang mapahiya siya. Ngunit hindi talaga sa okay, okay sa kanya ang overspending.
Mas
Lalo pa ang lumala itong si Betsy. Kung noon ay pa-shopping-shopping lang ang kanyang ginagawa, ngayon ay mas nilakihan pa nga niya ang kaskas niya dahil kumuha ito ng kondo. Bagay na naiinis na nga ito si Robert sa ginawa niya.
Pinagalitan
Niya itong si Betsy. At dahil nga ma-pride itong si Betsy, mamanipulahin lamang niya itong si uh, Robert at sasabihin na naiintindihan umano niya. Subalit ang hindi umano niya magets ay bakit kailangan niyang kampihan itong si Jenna. Ngunit ipinaliwanag nga nitong si Robert na wala siyang kinampihan. Pareha silang may punto.
Mas lalo
Pang gumugulo dahil naroon na itong si Aling Susan na dumadagdag pa sa problema dahil umaacting din ito. Tila ba ramdam umano ni Aling Susan na hindi siya gusto nitong si Jenna kaya aalis na umano siya. Nagdadrama si Aling Susan ngunit ang gusto lamang nito ay kaawaan siya ni Robert at pagsabihan nga ang kanyang anak na si Jenna. Kaya naman walang magawa itong si Robert kundi tiisin na lamang ang lahat.
na
Unti-unti na nga niyang nakikita kung anong klaseng babae ang pinakasalan niya at pinalit niya kay Minda. Samantala, e-eksena naman ito pagdating nga sa binyag nga nitong si Mindy, kung saan magpakauwi naman itong si Betsy. Nararamdaman nga nitong si uh, Jenna na may kakaibang vibration ginagawa nga itong si Betsy, kung saan sinisira nga niya ang kanyang mood para masira ang naturang uh, nitong si Mindy.
binyag.
Sa loob kasi ng reception ay tela inuutusan nga nitong si Betsy ang kanyang mga kaibigan na ubusin na nga lahat ng pagkain na nasa lamesa. Kaya naman napansin agad ito ng kaibigan nitong si Jenna at nag agad nagbigay ng babala kung saan tila ba walang pakundangan ang mga kaibigan nga nito si Betsy na akala nila ay nasa squatter area pa rin sila. Hindi nila naiisip na may mga bisita pang parating at pinagbabalot na nga ang pagkain. Kaya naman para matigil na nga ang kahibangan nga nitong si Betsy dahil ramdam na ramdam na niya ang negative energy na ginawa nga nitong si Betsy. Kinausap niya ito. Ngunit instead na makinig na itong si Betsy ay lalo pa itong nag nagkasabunutan nga ang dalawa hanggang sa muntik na nga matulak itong si Mindy. Mabuti na lang at nahawakan pa nitong si Jenna.